Guys, nagluto po ako ng munggo. Ayan. Hinalo ko po ay ampalaya, chicharon, sibuyas, bawang, luya. Siyempre, ginasa ko po yan. Ayan, so masarap po yan. Tapos, hahaluin ko po siya ng ito, guys. Ayan, vermicelli. Lagyan ko po siya ng vermicelli para masarap. So, ito guys, ang aking niluto at dinner na din po namin. Ayan. Ayan. Tinimplan ko na din ng asin at nilagyan ko siya ng konting magic sarap para lalong sumarap. Thank you for watching, guys. Hope to see you again to my next vlog. God bless you all.